Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at andito nun po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya doon sa mga team replay, sa mga kapatid nating O F W, sa mga wala dito sa Pilipinas ngayon, ang mga nandito pero busy, ay sa YouTube naman tayo makikita yung ating replay. Pag-usapan natin ngayon yung mass courtesy resignation na pinag-utos ng Pangulong Marcos sa mga miyembro ng niyang mga kabinete at iba pang mga cabinet level appointees niya. Uh, nagulat tayo sa nangyaring ito. Bagamat uh, ngayon ang perception ng mga tao, ito ay dahil sa hindi magandang performance ng uh, mga kandidato ng alyansa nung nakalang, nakaraang eleksyon, itong twenty twenty-five elections. Maging ang Pangulo, ganyan din ang kanyang sinasabi na kailangan ng mag-recalibrate, kailangan ng tumugon sa hiling ng bayan, at kailangan ayusin yung delivery of services. So yun yung kanyang sinabi. Pero ako ibang pananaw ko dyan, sa totoo lang, mawalang galang na po Pangulong Marcos, pero iba yung analysis ko. Uh, I might be wrong, pero ito po ang i-offer ko na paliwanag dyan. Maaring hindi yun ina-admit uh, ng maraming tao, pero ako kasi iba ang pagtingin ko dito eh. Hindi ito dahil, hindi dahil sa hindi nanalo ng majority, uh, hanggang naka-anim lang, pati si Villar, hindi mo pa, you know, anim lang sa alyansa ang nakapasok at ang pang-anim nga pa doon si si Camille Villar na inendorso din ni Sara Duterte, di ba? So technically meron tayong six four two. Uh, anim na alyansa, si Villar kasama doon sa anim, tapos na doon si Marcoleta, si Bong Go, saka si De La Rosa, pagkatapos isama mo na si Imee Marcos. Tapos may dalawa na third force na nakapasok na masasabi nating pink, yellow, itong si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan. So, ang malinaw dito ay klaro na hindi nakuha ng alyansa yung seven, which is the majority of the twelve. Samantalang pinoproject sa surveys na sila ay manguna, mga at least eight ang makukuha nila, hindi pa nga siyam. Nasanay na kasi tayo lagi na parang laging ten two, nine three, na para bagang nanibago tayo na teka muna, ba't parang makakaunti yata ang nakuha ng alyansa. Ako naman, natutuwa naman ako dyan dahil ibig sabihin niyan, nagiging pluralist talaga ang ating multi-party system. Talaga multi-party system tayo eh. So I don't see that as something that should we should be panicking about. Uh, ang sabi kasi ng iba, yung traditional na, ah, nag, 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 ano, nagsascramble ang Pangulo kasi lame duck na siya. Kasi nga, eh, ano na siya, eh, politically dead. Kaya gusto niyang, nakita niya na talagang hinusgahan siya sa eleksyon.
Ako hindi naniniwala dyan eh. Mawalang galang na. Kasi kailan ba naman naging paghuhusga sa performance ng gobyernong eleksyon sa bansa, lalo na sa Senate? Uh, para sa akin, ang, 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 ang tao hindi bumoboto according sa issue, hindi nga bumoboto according to performance eh. Personalidad, mga narratives, mga simbolo ang pinagbinuboto. Kaya ganyan yung kinalabasan ng eleksyon dahil uh, yung, yung, yung Duterte supporters ay out of rage and anger, nasa siege mentality sila, kaya galvanize sila ng isang simbolo ng galit at pag-aaklas ng kalooban dahil nakulong ang kanilang si Presidente Digong at na-impeach si Sara Duterte. Yun ang tumulak sa kanila. Hindi kung anumang polisiya ng gobyerno na palpak ang serbisyo. Ang tumulak naman ngayon sa kay Bam at Kiko, hindi rin dahil kulang ang serbisyo, kundi yung pagnanais ng pink at yellow na magkaroon ng boses, yung kanilang parang kanilang nostalgia about the yellow and the pinks. Hindi naman yan dahil sa palpak ang serbisyo ng gobyerno. Kung meron ngang nag, uh, nagkampanya regarding sa policies, ito pa yung alyansa na hindi naman kinagat ng tao. The Alyansa lost not because the, the government does not perform well. The Alyansa lost seats is because ang competitor nila rode on powerful narratives of anger and hate on the part of the D D S and nostalgia and longing for a grand yellow-pink past. Dito yung sinasabi ko na ang alyansa kasi sinuko nila yung ground, hindi sila lumaban ng ayon sa simbolo eh. Alam naman natin na hindi na nanalo ang, ang, ang napapanalo ng eleksyon, lalo na sa Senado, according to policies. Eh kung policy lang yan, eh di ang dami sanang mga mag-, matati-, matitinong mga tao ang nanalo. Na, di ba? Yung mga, ang ino-offer ay magandang polisiya, eh bakit nananalo ang mga katulad ng mga artista? Di ba? Bakit nananalo yung mga sikat? Di ba? May mga pangalan. You know, hindi naman tinitingnan si Pia Cayetano na nanalo kaya yung performance niya. Hindi tiningnan dahil sa Cayetano. Ngayon si Bong Go, of course, uh, nanalo siya dahil siguro sa Malasakit Center, but that is a symbol. That is a narrative he spun. So, para sabihin na natalo ang alyansa because ang mga tao ayaw ng performance sa gobyerno is not that accurate because people do not vote according to policies and issues. They vote according to personalities, they vote according to narratives. Isinuko ng alyansa ang ground eh. So, para sabihin ang dahilan kung bakit pinag-resign ni Pangulong Marcos ang kabinete ay dahil palpak ang mga polisiya ng gobyerno at hindi ginusto ng tao, hindi po yan ang resulta ng eleksyon.
Ngayon, bakit ginagamit ng Pangulo? Di dapat magbigay siya ng dahilan. Pero sa akin kasi, mas importante sa akin yung symbolic meaning ng pagpaparesign nila, niya sa kabinete. Kasi di ba hinuhusga na natin si Pangulong Marcos na patay na. Patay na ang politika niya. Uh, politically dead. Lame duck. Dami ng mga celebratory, mga galing sa mga D D S, sinasabi na, ah, wala, he's finished. He's a lame duck, you know. Ganun din yung ibang mga pinks and yellows, you know, na para bang nagkaroon ng groundswell. Kung talagang totoong ibinasura ng electorate ang ang ang, ang alyansa dahil sa performance ng gobyerno, di sana total demolition, ay hindi eh. Mix ang result. Kasi hindi naman talaga pinag-aawayan ito sa issue. Example na ang issue hindi na nanaig, oh, by, by base sa survey, kung paniniwalaan mo, majority ng mga Pilipino hindi iboboto ang mga pro-China. Hmm, di ba? Eh bakit nanalo si De La Rosa? Ba't si Bong Go number one? Di ba? Napiperceive silang pro-China. Sabi ng mga tao ng surveys, majority ng mga tao gustong managot ang mga sa drug war. Eh bakit ganon? Ano, di ba? Hindi nakakonect sa issue ang botohan. So, dahil dito, ang tingin ko, ang, ang importanteng simbolo ng pagpapabitiw, courtesy resignation, gustong i-assert muli ng Pangulo na siyang in charge. Kumbaga sa ano, gusto niyang i-insist na meron pa siyang agency. Hindi yung agency na ahensya na nag-recruit ng O F W. Ha? Sa political science, ibig sabihin ng agency, meron ka pang pagkasarili. Meron ka pang nagmamatter ka. Pag meron kang agency, kaya mo pa. Ikaw pa rin ang nasa ang presidente. Yun ang gustong iparamdam ng Pangulo sa bayan. Ay, the president still matters. The president is still there. He's not politically dead. Tatlong taon pa siya na presidente. Alalahanin natin. Kaya niya pang magbigay ng biyaya o magbigay ng sakit ng ulo sa mga tao. At itong pag-o-order niya sa kanyang cabinet, symbolic yan. Sinasabi niya, ako ang may otoridad. Nasa sentro pa rin ako ng kapangyarihan. Ako pa rin ang presidente. Yan ang kanyang sinasabi. Yung pagsasabi niya na, you know, yung sinasabi na, eh, pumalpak kasi ang alyansa. Yan yung, kung sa mga sa visible transcript yan, yan yung convenient reason. Pero hindi yan yung tunay. Ang tunay ay gustong mag-flex ng muscle ng Pangulo. After all is said and done, ay sinasabi, mahina siya, wala siyang, wala na siyang saysay. And the best way to respond to that is to make a move that will make people realize that you still have the power.
This is stopping short of declaring <laughs> martial law. This is his way of expressing anger, of expressing a response to those who are saying that already singing funeral paeans to him, that he, as if he's already politically dead. You know, that is not the case. Yan po ang aking interpretasyon. Maaring mali ako. Pero ang pinanangkalan ko kasi dito, kailan ba naman bumoto ang mga tao sa senador na issue ang pinag ang pinagmumulan? Kaya nanalo si Bong Go, si Marcoleta, at si ano at si si uh, Bam ah, si si De La Rosa, dala sila ng galit ng D D S. Pero hindi enough kasi yung pito pang nakasama nila hindi naman nanalo. Kaya nanalo si Imee Marcos hindi rin dahil sa D D S, kundi dahil siya ay sinalba pa rin ng mga Ilocano, Ilocano, North, the solid North. Sabi nga ni Senator Imee, if you do the right thing, you win. No, I don't think so. She won because the solid North remembered and forgave her despite yung pag-abandon niya sa kapatid niya. So, you know, ang ang si Bam at si Kiko nanalo dahil andun yung yung nostalgia ng mga Pinks at mga Dilawan nung panahon ng mga si Cory, si Noynoy, nagkaroon sila ng panahon, heyday ng kanilang power. So it's all symbols. So hindi ito dahil lagpak ang polisiya ng gobyerno. So ang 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 at at para deklarahin ideklara natin na politically dead na ang pangulo, ang tanging response diyan ay sabihin niya, "Oy, andito pa ako. Kaya ko pang pag-resignin lahat ng aking cabinet secretaries. Kaya ko pang i-restart ang aking gobyerno." So yun lamang po ang aking simpleng assessment sa nangyaring ito. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-aplos ko mga puso, at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Okay? Wala po tayong usapang politika sa Sabado at Linggo. Sa Lunes, medyo madali tayo mag-usapang politika sapagkat magbabiyahe ako. Pero promise, mag-uusapang politika sa Monday. Wala naman akong major na gagawin. Magbabiyahe lang ako sa umaga. O sige.
Ganda-ganda ng background ko, ganda-ganda ng kulay ko, nagme-meet, nagmamatch, ano. Ah, ingat po tayo lagi, ah, ingatan natin ang ating kalusugan at lagi tayong ah, mag-ingat sa init ng araw at ngayon umuulan-ulan na. Huwag po tayong makalimutan magdala ng payong o panangga sa init at pati panangga na rin sa ulan kasi bigla na lang umuulan, eh, mababasa tayo, magkakasakit tayo niyan. Health is wealth. O sige, lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung nasaan man kayo naroon sa mundo ngayon. Bye for now. See you Monday.